So ito na mga sadik yung maisan natin. Yan, ang mga sadik hanggang doon, yung dulong yan. Yan, kita nyo yan. Doon pa, paikutin natin. Ayan. Ay, yung pag-aalaga pa rin ito mga sadik. one to three months inaabot. Usually tatlong buwan lang, meron ka nang kikitain. So sa mga dadaan po ng mga La Paz Tarlac dito, meron ditong Korean brag fashion. Maraming bag sa loob, tapos may, may sale sila ngayon or na fifty percent discount. Actually, yung mga bag nila ngayon dyan, papakita ko sa inyo is uh, medyo mabababa na siya. So pag uh, nagkaroon pa silang discount na fifty percent, mas mababa pa yung uh, may bibigay nila sa'yo. Kaya ito yung isa sa pinaka nakakatuwa, lalo pag may mga mag pamilya or magpipinsan na pag-uuwi sa mga probinsya is yan, sama-sama. Mas, mas, mas simple, mas masaya. Kaya tignan natin kung ano mga pagkain natin doon. So sa mga dadaan po ng mga La Paz Tarlac dito, meron ditong Korean brag fashion. Maraming bag sa loob, tapos may, may sale sila ngayon or na fifty percent discount. Meron pa yan sa likod mga sadik dito banda. May mga presyo na rin siya at may discounted rin sila ngayon.
So akyat na tayo. Time check, three o'clock. So update lang tayo mga sadik, at nandito na tayo ngayon sa Quezon after ng four hours na biyahe. At wait lang natin yung mga susundo sa atin.
Tomorrow.
So what's up mga sadik, Tom T V is in the house again, at ngayong araw na ito ay araw ng mga Santiago's family. Dahil uh, ito mga pagkakataon na to, ganito lang sila nagtitipon-tipon. At sobrang saya kasi nga kung makikita nyo, lahat ng magpipinsan is dito nagluluto sabay-sabay at kakain din ng sabay-sabay. So minsan lang kasi mangyayari to uh, pag may mga occasion lang o kaya holiday. So hindi na pinapalagpas. Kaya ito yung isa sa pinaka nakakatuwa, lalo pag may mga mag pamilya or magpipinsan na pag-uuwi sa mga probinsya is yan, sama-sama. Mas, mas, mas simple, mas masaya. Kaya tignan natin kung ano mga pagkain natin doon. Let's go.
Ponjeng! Ponjeng! Nananawagan kami sa'yo! Bilisan mo! Gutom na kami!
<laughs> So ayun na nga mga sadik, at start na tayong kumain. Siyempre sa dulo tayo.
One eternity later.
So what's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At gaya nga ng sinabi ko, pupuntahan natin yung taniman ng palay at mais. So ngayon is, uh, ang tinanim kasi natin is yung mais. Kaya kagaya ng mga yan, dadaanan natin. Dito na, yan. Para mga ganito. Pero hindi ito yung ano natin, yung tinataniman natin. Ito na yung dinadaanan natin ngayon. So ngayong ano to, ngayong month na to is tagmais. Kasi pag after na itong mais na to is uh, palay naman. Usually tinatanim do yung palay is yung malapit na magtag-ulan kasi mas kailangan ng uh, palay yung tubig. Uh, unlike sa mais. So kasama ko ngayon si Kuya Max. Yeah, Kuya Max. So ito yung supply ng tubig. Yan. Yan o. Uy! Yan.
Puting motor. Medyo malayo yata lalakarin. Mga sadik. So, dito sila kumukuha ng tubig. Tapos may motor doon yung pinakita ko sa inyo kanina para spread lahat yung tubig dito. Yan. So ngayon, dito nakatanim is yung uh, palay, mga binhi. Wait. Tignan, tignan yung tutuloy. <laughs> Mga sadik, parang delikadong tumuwi dito. Yeah. Tignan yung tinuloy natin. So, ito yung mga talong. Yung mga talong, mga sadik. Tignan nyo kung gaano ka laki kalawak yung taniman ng talong dito. Yan. Kakahingal. <laughs> Kuya Max, ang bilis. Buti natin. <clears throat> Ang bilis ni Kuya Max. Kita niya yung mga sadik. Yang maisan na yan. Ganito, ang puno ng mais. Yan. Medyo mataas na siya. So, ito na mga sadik yung maisan natin. Uh, usually, ano to, mga nasa one point five hectares tong maisan natin. Mga nasa, ano na to eh, dalawang buwan na lang daw is kukuhain na nila, aanihin na. Medyo matataas na yung puno ng mais. Tapos after nito, uh, bigasan naman. Init. Yan, ang mga sadik hanggang doon, yung dulong yan. Yan, kita nyo yan. Doon pa, paikutin natin. Ayan. Yun nga pala mga sadik, itong tanim natin na mais is feeds siya. Medyo mahal lang kasi yung binhi ng yellow corn. So dito tayo sa ano sa isang option, yung pang feeds lang. At advantage rin kasi na itong pang feeds is volume siyang kinukuha ng sa market. At sa mga nagtatanong naman kung magkano yung kitaan dito sa mais, um, nasa almost uh, seventy to one hundred percent talaga yung pwedeng kitain na tubo dito sa mais. Depende yan sa klima ng panahon, kung hindi babagyo or mababaha yung uh, bukirin mo. Kaya yun lang kalaban talaga. At sana naman ito, wish lang natin is maging maayos yung, yung tanim na to at hindi siya um, mabagyo. So ayun, almost seventy to one hundred percent yung kita dito. At for example, ang puhunan mo is fifty thousand. So alam niyo na one hundred percent, one hundred percent yung tubo mo. So pwede siyang maging one hundred thousand. So sana maging ganon at pag-pray natin na maging maayos tong tanim natin.
So nagmadali lang tayo kasi baka abutan tayo ng ulan. Kanina sobrang init, ngayon naman pumapatak na yung ulan. Umulan man o umaraw, kagaya ngayon, uh, um, umuulan, sobrang hirap ng ginagawa nila mga sadik. Siguro wala mag-aaksaya na tao na hindi kainin o ubusin yung bawat butil na nasa pinggan nila. Kaya sana uh, maging aware din tayo at maging concerned tayo sa lahat ng kinakain natin. Yung tama lang yung kukuhain natin, huwag sana natin lalabisan para at least kung may, para at least walang nasasayang na butil na o pagkain sa plato natin. Update ko na lang kayo pag nasa bahay na tayo mga sadik kasi medyo lumalakas yung patak ng ulan eh. So let's go.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.